Hello guys! Magandang hapon sa inyong lahat. On this your guest, Mama Sigari Channel, a Faith Healer o Zumatider. So ngayong hapon na to, tingnan natin yung sabihin sa inyo ng ating mga gabay. So this is a random gabay for the sign of Scorpio. Scorpio, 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 welcome, welcome sa my channel. Ano kayang messages, advices, and spirit guides ang ating masasagap for today's video? Kanino kayang energy or kaganapan sa buhay ng mga Scorpio signs ang ating makakagilap? So guys, this reading is a general reading lamang nila at makaka-resonate. Kunin lamang po ang makaka-relate sa inyo and comment down below kung kaninong energy ang ating nasagap. And of course, don't forget to like and subscribe my channel and hit the notification bell for more videos update because maraming salamat po sa mga walang sawang mag-support sa aking channel, lalo-lalo na ang di skip ng ads, naway pagpalain kayo ng Diyos at Maykapal, siksik liglig nag-uumapaw na biyayang manumbalik sa inyo. So let's see guys, what is the messages, advice sa iyo ng ating angel spirit for the sign of Scorpio. So let's see and watch this. Angel Spirit Guide, please give me information po ano kayong sabihin sa iyo ng ating mga baraha. Angel Spirit, please give me information po. Okay, there's a High Priestess. Now, there's a lot of hidden agenda, hidden enemies. Now, maraming mystery sa likod ito. May mga bagay na marireveal sa'yo. May mga bagay na matutuklasan ka. May mga magaganap with an unexpected moment or unexpected situation. No, and of course, guys, there is something, the Eight of Swords, no? Lahat ng mga bagay na nakatago ay maaaring malantad. No, maraming negatibo sa paligid mo, malalaman mo na kung sino ang mga tumatraidor at naggagawa ng negative blockages sa'yo, no? Malalantad mo na, malalaman mo na, no? Additional messages. Reference with the Three of Pentacles, no? Collaborations, no? Teamwork, no? Meron ditong maaaring pinagtutulungan ka, no? Meron talagang gumagambala sa'yo dito. And there's a Page of Wands, may magandang balita na paparating. Some of you guys, no? Ang mga taong nagtutulong-tulong para pabagsakan ka dito ay maaaring katrabaho mo, no? Or maaaring nasa paligid mo. There's a Page of Wands, may impormasyon kang malalaman. No? And there's a good news coming in. And there's a Queen of Pentacles, matuto kang mag-proteksyonan mo ang iyong finance. Maging mature ka how to handle these things. No, kailangan mas maging mature ka at mas maging mautak ka na this time.
And there's a Three of Cups. No, there's a lot of people around you. There's socialized, no? Mag-ingat ka from this group of people. Now, what is the High Priestess? What is the High Priestess? Represent with the Nine of Cups. There's a wish fulfillment, no? There's a something unexpected moment, unexpected situation. May mga bagay na matutupad na sa iyong mga pangarap. Ano man yung mga bagay na hinahangad mo, makakamtan mo na ito. Additional messages. Represent, guys, with a Judgment. Pinapaalalahanan ka na you need to pay attention. Bakit? Dahil nasa paligid mo lang ang mismong gustong sumira ng eksena mo. Kaya pinapaalalahanan ka, binibigyan ka ng impormasyon na kailangan mo maging maingat, no? And of course, parang there's a red flag, no? May mga pahiwatig, signs of synchronicities na binabahagi sa'yo na you need to pay attention. Now, what is the Three of Pentacles? Represent, guys, with the Emperor. Maging mature ka how to manage and control these situations, no? Kumbaga, kailangan magkaroon ka ng civil pa rin yung pakikipag-usap mo, kumbaga, pakikipagtalakayan mo or something, pakikipag-ugnayan mo sa kanila, kailangan civil pa rin. But you're also mature enough, no, para budulin or lokohin nila or para mapaikot pa nilang muli. Ngayon, hindi ka na basta-basta magpapadala sa mga sinasabi nilang salita or matatalinhagang salita. No, hindi ka na magpapabudol or magpapauto. Now, what is the Page of Wands? Represent with the Hangman, reverse something delay. So some of you guys, nakakaranas ka ng delays and cancellations no, sa every transactions. No, may magandang balita dito na paparating. Huwag kang mag-alala, makakaranas man delays pero darating pa rin. What is the Queen of Pentacles? Represent with the Six of Swords with the transition, unti-unti ka raw makakalaya at makakawala na sa hindi magandang sitwasyon. Na muli ka nang makakabangon at magdadala sa iyo ng maturity, how to manage, no, kung ano man yung pinagtatrabahuhan mo, pinaghihirapan mo, mas matututo ka ng pangalagaan ito. No? Ang laki ng pinagbago ng iyong pagkatao dito. There's a Three of Wands, there's a waiting for a ship. No, kung may hinihintay ka, there's a possible na makuha mo na, pero mag-ingat ka, no, sa mga taong mga nakakausap mo. No, dahil maaaring isabotahin nila to. There's a 333 represent with the support and of course, pay attention, no, sa mga tao sa paligid mo. What is the High Priestess and of course the Nine of Cups? Represent with the Nine of Swords. Some of you guys, no, kumbaga nagkakaroon ka ng sleepless anxieties that because of fear, no, or pangamba, takot, no, alinlangan. No, kailangan na buo ang iyong tiwala sa ating gabay. Makinig ka sa intuitions mo. No, hindi ka ililigaw nito. May mga mensahe sa iyo at babala, pinapakita sa panaginip mo, sa visions mo, sa daydream mo. And there's a tower moment na may mga tao talaga na gusto sumira sa iyo, lalo-lalo na yun nasa paligid mo. No, maging aware.
What is additional messages? There's a Hermit card, spiritual enlightenment, or spiritual awakening, or realization. May mga bagay dito na unti-unti mo nang mapagtutugma-tugma. No, ngayon mas magiging mas mature ka na. No, hindi ka na padadala ng tension or emosyon. There's a Two of Wands. You have the power to choose. Pipili mo yung mga taong pagkakatiwalaan mo. Hindi na basta-basta magtitiwalang muli. There's the Fool cards. So, see, sinubukan ang iyong pananampalataya at tiwala dito. Ngayon, binago ka ng mga karanasan mo. What is additional messages? There's a Five of Cups. Now, some of you guys, yung mga tao sa paligid mo na maaaring na-disappoint dahil alam mo na eh, no, bago pa nila gawin yung kanilang mga balak, nagkaroon ka na ng, kumbaga, babala, no? Nagkaroon ka na ng instinct, visions, no? At hindi ito natuloy at na hindi na nila naisakatuparan ang gusto nilang mangyari. There's an Ace of Sword with a mental clarity. Bibigyan liwanag ang iyong isipan. No? Bibigyan ka na mas klaradong pananaw at mas klaradong kaisipan dito na magpapalaya sa takot at pangamba mo. And of course, guys, there's a something with the Four Pentacles for saving money, for protection mo na, papangalagaan mo na ano man yung mga bagay na meron ka. Ngayon, very protective ka na, no, sa lahat ng kilos at galaw mo. There's a Ten of Swords, di ba? And of course, the reverse, no, no more sabotage. Wala nang makakasabotahe sa'yo dahil bago pa mangyari yon, alam mo na ang magiging punot dulo na mangyayari. Di ba? Magkakaroon ka na ng instinct. And there's the King of Swords, no? Naputol or puputulin mo na yung mga kaugnayan sa mga tao na to. Ngayon, mas magiging mas matalino ka na at wise ka na. Now, there's a Seven of Cups, no? There's a lot of opportunities, options, choices coming in for you. No, ngayon na pipiliin mo na yung mga taong pagkakatiwalaan mo. No, lilipat, aalis ka na sa lugar kung saan na magkakaroon ka ng peace of mind, kumbaga magkakaroon ka ng katahimikan at kaayusan. What is additional messages? And there's a Six of Wands at ipapanalo mo to. No? Itong laban na to maaaring magdala sa ito ng katuparan sa iyong mga kagustuhan or pangarap. So let's see. Hanapin natin, hagilapin natin about naman tayo sa finances and career, love life at kalusugan. Let's watch this. Okay, pagdating sa finances and career, shuffle muna tayo ng very light. Finances and career, guys, there's the Seven of Swords with the sneakiness. Mag-ingat ka. There's a cheating lying on you. May susubok na lokohin ka, linlangin ka, paikutin ka. Mag-ingat ka. May impostor. No, there's a King of Wands. Lagi mong titingnan yung posibilidad. No, meron dito magsisinungaling behind your back. Pero ngayon alam mo na yung intention nila. No, there's a Five of Swords. Nagkakaroon kasi ng self-sabotage.
Dahil sa lubos ng pagtitiwala mo. So ngayon magiging patas na raw ang laban. There's an Ace of Wands na magkakaroon ka ng bagong proyekto, plano. And of course, there's a Nine of Pentacles na mas lalo ka magiging secure na sa gagawin mo. No, ano man yung bagay na nauumpisahan mo, gagawin mo, mag-iisip ka muna kung ito ba'y safe for you at mag-iingat ka na at hindi ka na magbasta-basta mag-share ng information with other people dahil alam mo na at the end of the time, no, sasabotahin ka dahil may marami sa paligid mo na susubok lokohin ka. Pero hindi nila alam, there's a foresight with the King of Wands na alam mo na yung magiging possible na mangyayari dito. And of course, there's the Moon card, see, truth reveal. Ilalantad ano man yung intention nila sa'yo. 'Di ba? Binibigyan ka na ng pahiwatig, paalala at babala ng iyong mga gabay. Kaya pala there's a 3-3-3 with the support. So, ibig sabihin dito, you are also guided. Pagdating sa love life, so there's something that chart with an action movement. Now, there's a two joining forces. Some of you, if you are being single, guys, may taong darating. No? Parating na talaga siya. And of course, there's a Page of Pentacles na pagdating sa love, magkakaroon ng investment, or either, kumbaga dito sa tao na to, talagang isusugal mo siya o ilalaban mo na siya. No? And of course, guys, there's something the Six of Pentacles, magiging balance na kayo. No, there's a give and take na, and balance ka na pagdating sa love. And there's a Seven of Pentacles, matagal mo tong hinintay. Matagal mo tong gustong mangyari. No? Ito yung paghihintay mo, magdadala sa ito sa paglakas at paglago mo. No? Dito mo makikita na lahat ng bagay na pinaghirapan mo, lahat ng mga bagay na naranasan mo, kumbaga kasama pala talaga, no, yung mga bagay na yun para hubugin yung buong pagkatao mo. No, para nang sa ganun natuto ka na, hindi ka na basta-basta malilinlang ng nino man. And there's a Ten of Cups na magiging masaya ka na in the near future. 'Di ba? Magiging maayos na at magiging masaya ang iyong pamilya, ang iyong relasyon. Pagdating sa kalusugan, there's something the Eight of Wands, there's a past communication and past movement. Magkakaroon na ng changes and development na pagdating sa kalusugan mo. And of course, lakasan mo ng loob mo with the Queen of Wands. Alisin mo yung pag-aalinlangan mo at takot mo sa lahat ng bagay na gagawin mo. Isa to sa bagay na magbibigay balakid, no? Kaya ka nai-stress, madedepress, or magkakaroon ng anxiety, sleeplessness dahil dito. No, kailangan i-boost mo yung confident mo. And there's an Hierophant for a lesson learned. Na umiwas ka sa mga bagay na nakakasama sa'yo, matuto ka na. And there's a Queen of Cups, no, emotional healing. Pagdating sa emosyon, maging balance ka na. No, there's something the Sun with a pure positive outcome. Magiging maganda kalalabasan dito. Magbubunga to ng mas positibong kalalabasan sa buhay mo at magiging maayos ng kalagayan mo. There's a Devil card. No, meron talagang sumasalbahe sa'yo pero alam mo kung sino to at anong punot dulo nito. Last one card for the Devil card.
So there's a Death card. Tatapusin to, no? Etong devil energy nito, maaaring mawakasan na at matapos na. No, there's the Lovers, no, connected talaga siya with your love life. No, ibig sabihin maraming naiinggit sa inyo, maraming kumbaga humaharang at humahadlang sa iyong relasyon or either guys, no, kaya lagi kang sawi or lagi kang broken dahil mayroong taong gumawa ng hindi maganda sa iyo, ginawan ka ng sumpa na hindi ka magiging maligaya sa taong makakasama mo. Laging mawawakas, no? It's either kung hindi mamamatay, kumbaga magkakaroon ng closure or ending ang inyong relationship, magloloko, gano'n, ganyan. Kumbaga, kailangan mo matapos na maputol tong devil na to na ginawang sumpa sa'yo ng tao na to na naiinggit sa'yo. So let's see what is additional messages with an angel spirit, with a magical fire messages, advices, and request sa pick a card, yes or no. No, kung bago ka sa channel ko, ang pick a card, yes or no, pwede ka magtanong. Isa lang ang magiging sagot dyan within 1, 2, or 3. Then of course, comment down below kung nakapili ka ng magiging sagot sa tanong mo. Then of course, malalaman mo yan sa dulo ng reading na to. So let's see and watch this. Okay, let's see what is the magical fire messages represent what. Let's see what is the magical fire messages. And admit your true feelings to yourself na kailangan mo tanggapin sa sarili mo kung ano man yung totoong nararamdaman mo. Iwasan mo magpanggap. No? Maging tapat at maging totoo ka sa nararamdaman mo. And you got the power. No? Kumbaga, kayang-kaya mong baguhin, kayang-kaya mong maresolba, matapos at mawaksi lahat ng mga pinagdadaanan mo. You have ability to resolve your this situation. And of course, there's a vegetarian. Some of you guys, no, kailangan mo ng more veggies muna ang atake mo. No more gulay. No, umiwas ka sa mga karne. There's a travel, guys. No, may travel ka din dito. Maaaring makaalis ka or either magkakaroon ka ng upcoming trips, no, to change your life with a positive way. Diba, para makapag-unwind ka, ma-relax yung utak mo, or makapaghanap ka ng trabaho international. And of course, there's something receive, no? Marami kang bagay na matatanggap na. No, and of course, there's a transformation, malaking pagbabago na magaganap sa buhay mo, no, sa mundo mo. And there's a truth. Lahat ng katotohanan maaaring ibahagi na sa'yo. No, wala nang kahit na sino makakapagsinungaling sa'yo dahil ngayon pa lang malalaman mo na ito. What is the synchronicities? Ibig sabihin, bago pa siya magsinungaling, bago niya pa itago ang katotohanan, malalaman mo na muna. Malalaman mo agad. And of course, there's a vision. See, I told you, may mata na maaaring makita, no? At malaman mo ang tunay na pangyayari or nangyari. Or maaaring magiging sagot to sa lahat ng katanungan mo na mabivisions mo, makikita mo, no, ang katotohanan sa likod nito.
And because there's awareness, magiging mas mabagsik ang iyong kakayanan, ang iyong kaalaman about sa spiritual during full moon. No? Mas lalawak ang spiritual mo, magkakaroon ka talaga ng spiritual development and growth like, about sa spiritual. And of course, there's something persistent. Kailangan mo magtiyaga. Aralin mo mabuti, unawain mo mabuti ang pinababatid sa iyo ng ating gabay. With the Romance Angel for Mystic Love Oracle deck. There's a social media keeping tabs. Some of you guys na maraming nag stalk sa'yo, maraming mga naghahanap na kliyente, customer sa'yo, and there's a magnetic attractions, no? Kayong dalawa ng person mo is very, kumbaga, attracted sa isa't isa. No? Iba yung charisma nyo, iba yung atake nyo, iba yung pagmamahal nyo sa isa't isa. What is an angel's number represent what? And there's a 24-24 with the good times. You are worthy of affection, leisure, and pleasures. If you tell your family and friends how you feel, you find that you're on the same page and can work together effectively. Many people are rooting for you. If you spread love, it will find its way back to you multiplied. So see, kumbaga kailangan mo ipahinga yan. Of course, kailangan mo mahalin ang bawat eksena. No? Lahat ng bagay na ito, pahalagahan mo. At kung ano man yung mga bagay na nararamdaman mo, kailangan sabihin mo sa taong importante sa buhay mo. Dahil maaaring parehas kayo na nararamdaman, parehas kayo ng naranasan, no, baka makakatulong din siya for your growth. So let's see what is the Money Move Oracle deck. What is the Money Move Oracle deck? There is a surprise. Maraming sorpresa. Maraming bagay na hindi mo inaakala, no? Unexpected turn can bring positive change, you know? May mga biglaang pagbabago na hindi mo akalaing ipagkakaloob sa'yo. So there's a clarifying for a love situation. And this something strong roots, pull weeds of resentment so your love can bloom. No, lalago ang pagmamahal at ang kumbaga pinanggagalingan ng pag-ibig nyo sa isa't isa. No, mas lalago, lalakas, titibay ang inyong pagsasama. And the shadow work represent what? What is a shadow work represent what? And there's a something healed through art, creativity, and expression. Express your shadow in art and let healing unfold. So see, lahat ng mga bigat, trauma, kailangan mong pakawalan yan, no? Ibahagi mo yan, ilabas mo yan, dahil, kumbaga, may mga bagay na dapat ka matutunan dyan at hayaan mo siyang kusang humilom, no? Ayon sa kagalingan ng puso mo na hindi pilit, no, ang paghilom nito. What lies beneath with a hidden future?
Ano yung mga bagay na nakatago sa hinaharap mo? Represent with the depression. So see, kumbaga isa sa bagay na to yung pag-iisip na kung ano-ano, ayan ang bagay na magiging multo or magiging mitya ng iyong pagkasira, no? Kung ano-ano ang iniisip mo, isa to sa nagbibigay balakid sa'yo at magki-create ng blockages. And of course, there's an outdated, expired. No, ibig sabihin dito, wala na sa panahon, wala na sa eksena na to. Itong balita na to ay maaaring malaman mo, no? Parang may mga nangyari sa nakaraan na ngayon mo lang matutuklasan, ngayon mo lang malalaman, no? May mga bagay sa nakaraan na ngayon mo malalaman, no? So let's see what is the clarifying for your life situation. Kung bakit ka na-depress, kung sino yung may kinalaman kung bakit ka nagkaroon ng ganyang problema, suliranin, kung sino ang may punot dulo, malalaman mo na. And of course, emerging dawn, trust in every ending is another beginning coming in the sky. So see, magtiwala ka na sa bawat katapusan ay may bagong simula. Magtiwala ka. Lahat ng bagay na to ay ayon sa kaloob ng Diyos. What is the path of the light? What is the path of the light? Represent what? Represent with the perseverance. No, kailangan mo talaga magtiyaga. No, kailangan mong magpatuloy sa iyong ginagawa. I believe in myself and stay true to my heart through persistent. I follow my path with unwavering trust, knowing that everything will move in a positive direction. Alam mo sa sarili mo na sa pagtitiyaga mo, dadalhin ka sa mas positibong kalalabasan at magbabago na ang ikot ng kapalaran sa iyo. Maraming pasabog, maraming bulabog, maraming bagay na magaganap na akalain mong abot kamay mo at makakamtan mo ito. So let's see what is a pick a card, yes or no. So let's watch this. Okay, let's see what is a pick a card, yes or no. With a yes or no, pick a card. So, sino yung nakapili na number 1 na to na yon? Sino yung nakapili na number 1? Umpisa na natin. There's a no. Obstacle too large, seek another way. Na napakalaking pagsubok tong dumapo at dumating sa buhay mo. Humanap ka ng ibang paraan para makakuha ka ng bagay para makaalis ka dyan, no? Huwag mong hahayaan na mabulok ka sa situation. Number 2. There is something a yes. Your eyes are fully open, seeing what possible. Ito yung sinasabi ko kanina, na binibigyan ka ng mata para masilayan ang totoong nilalaman nito. Makikita mo ang posibleng mangyari at maganap sa buhay mo. Maghanda ka na. Number 3.
Represent, guys, with a yes. Beauty and growth surround you, cherishes. Na mapapalibutan ka na ngayon ng paglago at paglakas at kagandahan sa pagyabong ng buong pagkatao mo. Babaguhin na nito ang nakagisnan, mga nakasanayan mo dahil sa bawat mga dagok na pinagdaanan mo, ito na ang paglago at pagsibol mo. So guys, this is a random gabay for the sign of Scorpio. Scorpio, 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 maraming salamat po for this wonderful reading. So once again, this reading is a general reading naman nila at makaka-resonate. Kunin lamang po makaka-relate sa inyo and comment down below kung kaninong energy ang ating nasagap. And of course, don't forget to like and subscribe my channel and hit the notification bell for more videos, updates. Maraming salamat po sa mga walang sawang pagsuporta sa aking channel. Lalo-lalo na ang di nag-skip ng ads, nawa'y pagpalain kayo ng Diyos at Maykapal, siksik, liglig na gumapaw na biyayang manumbalik sa inyo. Maraming salamat po and see the next video. Bye-bye and babush!